Mga bossing, lumalaki na rin ba yung mga tiyan nyo kagaya ko? Ayan bossing, tignan nyo naman yung tiyan natin bossing. Para tayo nagdadalang tao ng uh, mahigit tatlong buwan sa sobrang katakawan. Ayan. Mga bossing, kung lumalaki na rin yung tiyan nyo kagaya nito, bumili na rin kayo nitong abs, abs roller na to. Ayan, samahan nyo ako mag-workout. Ipapakita ko sa inyo itong binili nating abs roller, kung paano siya gamitin at kung talaga bang uh, maganda siya. Ayan, kung talaga bang maganda siyang gamitin. Ayan, araw-araw ko to gagamitin, araw-araw tayo mag-workout para ipakita sa inyo kung may nababago ba rito sa tiyan natin. Okay, let's go! So yun mga bossing, isi-set up muna natin siya. Ayan, para mapag-workout na tayo. Bali, ito yung parang pinaka-handle niya. Tapos dito natin itutukod yung mga braso natin. Ayan, hindi naman siya mahirap i-set up kasi meron siyang kasamang uh, manual. Ayan, instruction. Sobrang napakadali niya lang i-set up. Ayan, kapag ka, ano, pagkabukas natin ng plastic, may kasama rin pala siyang ano, timer ba to? Tingnan natin. Ayan. Ayan, may kasama siyang timer mga bossing. May kasama siyang timer. Ayan, ito. Ito yung pad, di, para dito naman siya sa, ayan. Dito natin ipapatong yung braso natin. Para hindi masakit sa siko, sa braso. Ayan. Meron din pala siyang kasamang mat. Mat ba tawag dyan? Basta yan, dito natin siya papatong para hindi siya ganong madumihan, hindi agad siya masira. Ayan. So yun mga bossing, meron pala siyang uh, tatlong butas dito. Tapos yung pinaka-clip niyan, kayo na bahala kung saan nyo siya gustong i-clip. Ayan mga bossing, papakita ko na lang din sa inyo. Ayan o. Para kung gaano kahaba yung gusto ninyo or gaano kaiksi. Tinry muna natin sa first. Ah, ito. Oh, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. Bali ganito yung itsura niya. Tapos ilagay natin tong timer. So ayan, didikit na natin siya. Ayan, oh, di ba? Ayan, dikit na rin natin siya. Ayan. So yun, nadikit na natin, na-set up na natin siya. Ayan, itry na natin siya mga bossing. Let's go. Sa tuhod pala to para hindi masakit. Hindi pala dito sa sa mismong ano. Tapos meron din pala siyang guide dito sa ano, ayan oh. Meron din pala siya diyan. Ayan, kung anong kung anong style yung gusto mong gawin. Ayan, meron din siya diyan. Okay? Ayan, ulit. Ayan. Ayan, okay. Hawak ka dito. Lagay mo yan mo dyan. Tapos, yun na. Hoop. Yan. Yan. Yan.
So yun, sa mga gusto mag-check out nito, alam niyo na mga bossing. Ayan. Nandyan lang yan sa ating yellow basket. Ayan, bumili na kayo na ito para numipis yung mga tiyan nyo. Lubit yung mga tiyan nyo. <laughs> Hindi ko na matay yung katawan ko. Peace out mga bossing.